I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Di mo ba ako lilisanin?
Kung magsusungit-sungit ka.
Sa pagpapahirap sa akin,
Yun lang pinapagawa ko sa'yo.
Mamaya pa, hindi ko ba mamaya pa? What do they know?
O, A. O, A.
Sorry ah.
<laughs> Yung bangs mo, Ken, tatatlo na.
<laughs> Sorry sa love team niyo ah. One?
Ano ilalagay natin yan?
Asin.
Anin nga? Anong luto?
Ko alam.
Si?
Ikwan na lang. Iprito.
Oo, sarap din yung ukoy.
Anong iprito? Hmm?
Saan pwede namang hindi.
Kaya nga.
Hindi kung kumain ako lang daw, di namatay na ako.
Gagawa ko. Hindi ka rin kumakain?
Nagangati ako.
Ng shrimp?
Hmm.
Ikaw, Ken?
Malamang, pati ako din. Hindi ako kumakain.
Pati yung agatol na maliit, di na pang kami di Santa Fe.
Eme. Oh.
Hindi kini kuya.
Oh.
Siyempre, si iso si Daanda.
Oh.
Tapos bunog. Wala na nga na mo. Lo, di ako makahinga.
Mamatay ka na.
<laughs>
<laughs>
Hindi ako makahinga tapos nagkakati-kati ako.
Tapos ano, Erin?
Wala na.
Erin, bakit ang itim mo?
It's the light.
<laughs> It's the light.
<laughs> Against the light. <laughs>
<laughs> Against the dark.
Nung pinanganak siya eh,
Oh, magsasalita talaga siya.
Tama na! Hindi mo ako nakita noon.
nung pinanganak siguro siya eh, lights off.
<laughs> Wow.
<gasps> Hoy, may ganyan-ganyan ka na, Ken.
Na-adapt ko yung kadiliman.
Sampaling kita.
Lights off.
<laughs> So,
Nung iniri siya ni Mama eh,
brown out. <laughs>
hindi siya nakita.
Wow! <laughs> Kainis ka.
Hinana.
Hinahanap siya ng doktor.
Asan na yung bata? <laughs> Away na naman sila. Oh. Away na naman sila.
Kalkagang ka.
Hala!
<laughs>
Bro, patay mo na yung anak ko, oh. Ano ang isasahog dyan?
Ala, din baga na hindi kanya ni Mama.
Ano?
<laughs> Wag na nga, wag na, wag na, wag na.
Ano? Tell me Ang sexy naman mag ano, ang bagal ka na.
Pew, pew!
Tapos ka na maglaba rin.
Hindi pa nga, andun pa yung ano, short.
Yung short ko talaga, sinong nagnakaw?
Akin yon.
<laughs>
Akin yon.
Grabe kayo, dalawa talaga short ko nawala.
It means hindi para sa'yo. <laughs>
Visit.
Siya mo!
Ito magluluto, Ken.
Kahit huwag na tayo kumain, ah.
Wala, bastos.
Anya ba ang luto kasi?
Hindi ko nga alam.
Ko nga alam.
Paborito.
Di ba may ano pa tayo dun? May inihaw na isang tilapia?
Kinain ko na. Eh, may, hindi, oo.
Hindi, ewan ko, tanungin mo kay ano, Moreno. So, ang gagawin doon.
Aga-aga pa lang, di pa pinangaldan pa. Ano, pangaldaman na pa naman.
Nagugutom ako.
Na naman.
Ano mo yung tinapay? Nagugutom ako, promise. Ayoko ng ano.
Hindi wag.
Ayoko yung palaman.
Uy, di ba may palaman pa doon na isa?
Buksan.
Oo.
Pwede yun.
Ganto din.
I don't like. I just eat one piece. It's fine.
O, di wag.
Inom ako ng gamot eh.
Si Kuya, inom ng gamot. Ano oras na?
Subukan kita.
10 o'clock ba yun?
Kaya nga.
Subukan kita. Say yes.
Hanapin niyo yung short ko.
Bahala ka dyan.
Saan ako pupunta?
Puntahan niyo dyan.
Pupunta ako doon. May tukko doon.
Hmm? Grabe kayo. Sige na, please. Gusto niyo ako pupunta ganito short ko? Maglalakad ako dyan sa kalsada.
Punta ka na din.
Sige.
Hindi ka naman nila kilala.
Tignan ko lang kung hindi kayo mahiya yung nanay niyo nandun sa kalsada.
Hindi ka naman nila kilala.
Naka-short.
Sino ka po? Pwede kita kilala, te.
Wala akong pakialam.
Punta ka na. Para man kita pajama.
Hmm? Pajama mo lawlaw?
Ako na, ayoko magbe-bend.
<laughs>
Ha?
Ano na? Mm.
Hindi yung pagmamala rin. Pangpatay na yun. Nahahag.
Baka pwedeng magmahalan naman kayong dalawa kahit isang oras lang. Hmm?
Hindi ko kaya.
Hmm, tingin niya.
Hindi ko kaya.
Hmm?
<laughs> 30 minutes. Pwede pa.
Kahit 1 seconds pa, hindi.
1 seconds?
Seconds?
Kahit 1 seconds pa.
Seconds?
Kahit 1 seconds pa, hindi.
Seconds! Ulitin na! Seconds! Tingin, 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 tingin. Nakalap.
Mag-a-ads yan.
Ang tagal na magpaki.
Oo, ang bagal mo.
Paki mo.
Hoy!
Eh, naman.
Meron kayong dalawa.
Tinatamad na.
Dami pa natin kanin, wala na.
Na?
Dami natin kanin, wala na.
Di ba nga yung kanina? Ayan na yun.
Ayan pa, ayan.
Sinigang ay sinangag.
Kunti na lang.
Sinag.
Sinigisa.
Sinaag. <laughs> Yung sinaag. <laughs> Ang Curtis ba?
Ikaw sinapak. From the top, make it drop. Wala, may naalala ko.
Ano na naman? Ano oras yung gamot mo?
May utang ka pala sa aking 10 pesos.
Alas 10?
Bahala ko sa buhay niyo.
Inom ka tubig. Bigyan mo kuya, ate.
For real.
Inom na ng tubig madami. Kailan ka matatapos dyan, Ken?
Init.
Ha?
Mainit?
Sino naglagay?
Sorry.
Wala kayo.
Ako.
<laughs>
Sorry.
Hindi. Nino pa ba to? <laughs>
Ano yan, kapapanganak? <laughs> Inom ng tubig, mainit na tubig. Sabi ko, pag iinom lang ng gamot, pag malamig.
Di pala kaping sabi mo.